Hello po sa lahat. Ngayong araw na to ay pinagdiriwang ang Buwan ng Wika sa paaralan nila ni AB. Dahil nga ay Buwan ng Wika, kailangan tayo magsalita ng Tagalog dahil ito ang wika nating mga Pinoy. Pero guys, kahit na Pinoy ako, napakahirap pa rin sa akin na magsalita ng Tagalog, lalo na at Bisaya ako. Di kasi ako anad na magsalita ng Tagalog. Kahit na nga magsalita akong Tagalog, napakagahi pa rin, di ba? So guys, please bear with me na lang. Humana lang na ninyong video kay para naa pod ko'y makontent pa. So, balik tayo dito, no? So, ngayong araw na to ay tula nila ni AB. So, as a supportive mother, talagang nandito tayo para suportahan siya para sa kanilang tula ngayon. Dahil alam nyo guys, pag wala ang presensya ng mga magulang, may ibang bata na nalulungkot, may ibang bata, bumababa ang kanilang self-confidence, at ayaw na nilang mag-participate. Kaya nga, tayong mga magulang, if pwede o mahimo, talagang pupunta tayo sa kanilang paaralan para masuportahan natin sila sa kanilang mga aktibidades. At ngayon guys, tunghayan natin ang pagtula ni AB.
Wikang Pilipino. Ating mahalin ang sariling wika. Ito ay sandigan ng ating bansa. Ipaputi at huwag ikahiya. Nagdadala ito ng ligaya. Ating tandaan, nagdala itong saya. Hindi ito ay ating bansa. Ito'y nagdadala at nagbibigay lakas. Tayo ay Pilipino at hindi basta-basta.
Salamat kayo, Lord, sa kaalam nga imong gihatag kang AB kay nasugakod ra gyud niya iyang tula. Nya kusog pud kay iyang tingog kay of course naa gud iyang mami nagwatch nya apil pud iyang dada, full support pud para sa iyang tula karon. So after sa ilang tula guys is naay mga foods nga mong gipagsalu-saluhan kay dili man gyud nato malikayan basta naay ngani nga mga event, right after ana naa gyud mga foods.
Oh, wow!
So kay abtik man kayo ta, mao na nga abtik pud kay ta nakakaon. Nya kay daghan pa lagi kayog foods nga sobra, so mo to nga amo lang pud pangdala. Nya may gani kani si dada abtik kay makapangita og sudlanan, so mo na nga amo lang pud ning gigamit dinhi. So abi ninyo guys, dili lang pud kay kami ang nagdala ha, daghan pud kayo parents ang nagdala kay daghan lagi pud kayo nga foods na sobra. Nya nagdala pud ba mi amo ang food, so dili na kay tantong ulaw kay basta nya mangbash mo ba, mingon mo nga hala, di pud sila maulaw no magdala og foods. Kay kabalo sab ko guys, inani sab mo no.